Mariposa?
Hi, Iñigo.
Becca, anong ginagawa mo dito?
Iko-congratulate lang kita. Kayo na pala ni Mariposa.
Mariposa and I are just friends.
Really? So, ibig sabihin pala, pinapaasa mo lang si Mariposa.
What?
Iñigo, may gusto sa'yo si Mariposa. Hindi mo ba alam yun?
Sinisira mo ba yung pagkakaibigan namin ni Mariposa?
Nagsasabi lang ako ng totoo, no? Bakit? Hindi mo ba matanggap na niloloko ka ni Mariposa? Akala mo siguro friendship lang ang habol niya sa'yo, no? Pero ang totoo, meron talaga siyang gusto sa'yo.
Would you stop it? Hindi na nakakatawa yung mga sinasabi mo eh.
Bakit pa ganyan ka mag-react? Bakit gusto mo rin siya?
Magkaibigan lang kami.
Okay, fine. Ibig sabihin pala nito, meron pa akong pag-asa sa'yo.
Masyado kang diretso ah.
Bakit? Hindi mo ba ako type? Ano bang gusto mo sa babae?
Okay. Gusto ko, smart, caring,
Sa tingin mo, ako kaya yung tinutukoy ni Iñigo?
someone na pwede kong ipakilala sa mommy ko as my girlfriend.
Yung maganda.
Oo naman.
Hindi pala ako.
Eh di lumabas din yung totoo. Hanggang friends lang talaga yung turing mo kay Mariposa kasi pangit siya.
Ano bang gusto mong sabihin ko? Na pangit si Mariposa?
Oo.
Okay. I admit it. Pangit nga siya.
Ang dibdib mo.
Ka na.
O, sige, halika na. Makapit ka na lang sa akin. Kapit ka sa akin.
Oo, sige. Pangit nga siya. Pero panlabas na anyo lang yun. Kasi maganda siya sa loob. Di katulad mo, maganda nga. Pero ang pangit naman ang ugali.
Ako? I'm an angel.
No, you're not, Becca. Si Mariposa, kahit ganun siya, mabait siya. Mabuting anak sa nanay niya. May pangarap sa buhay. Yun nga yung mga bagay na kinainggit ako sa kanya eh. Kaya ako siya kinaibigan. Kaya pwede ba? Please leave me alone. Makikipagkita pa ako sa kaibigan ko eh.
Okay. Sige.
Yun lang pala yung tingin niya sa akin.